Kung sa tingin mo ay tila hindi umabot sa kisame ang iyong mga panalangin, ang iyong mga pangarap ay natigil, at ang mga pangako ng Diyos ay tila malayo, marahil ang kulang sa iyo ay isang pag-unawa sa isang sinaunang, makapangyarihan at madalas na napapabayaan na prinsipyo, pag-aayuno. Handa ka na bang tuklasin ang sikretong makapagpapabago sa iyong kwento? Maligayang pagdating sa Sacred Master Channel. Mag-sign up ngayon upang hindi mo makaligtaan ang anumang mga paghahayag na nagbabago sa buhay. Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang sikretong susi sa pag-aayuno, ang nawawalang ugnayan sa pagitan ng pangako at katuparan, sa pagitan ng pag-iyak at pagtugon. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga tao ay nakakaranas ng mga himala habang ang iba, kahit na sila ay taimtim na nananalangin, ay nananatiling suplado? Ano ang naghihiwalay sa mga nagbubukas ng mga naka-lock na pagpapala sa mga nangangarap lamang sa kanila? Ang pag-aayuno ay hindi lamang isang relihiyosong gawain, ay isang espiritual na wika na umaantig sa puso ng Diyos. Itinuro sa atin ni Jesus ang tungkol sa pag-aayuno, hindi bilang isang opsyon, ngunit bilang isang pamumuhay. Kapag nag-ayuno ka, sabi niya, hindi kung nag-aayuno ka. Mayroong pagkakaiba sa pagitan ng isang taong nag-aayuno bilang isang walang laman na ritual at isang nag-aayuno bilang isang buhay na pagsuko, isang pagsuko na pumuputol sa hindi nakikitang mga tanikala. Isipin ang iyong espiritu bilang isang apoy. Buhay, alalahanin, kasalanan at takot, tulad ng isang malakas na hangin, subukang patayin ang apoy na ito. Ang pag-aayuno ay ang kamay na nagpoprotekta sa liwanag, na bumubuhay sa natutulog na apoy at nagpapanumbalik ng ningning sa malapit ng mamatay. Pakiramdam mo ba ay malabo ang iyong espiritual na liwanag? Na kaya siguro panahon na para isabuhay ang susi na magbubukas ng mga pintong matagal nang nakalock. Sa buong kasaysayan ng Biblia, nakikita natin ang makapangyarihang mga halimbawa. Tumawag si Esther ng pambansang pag-aayuno at iniligtas ang kanyang mga tao. Hinanap ni Daniel ang pang-unawa at sa pamamagitan ng pag-aayuno, nabuksan ang langit at dinala ng anghel ang sagot. Si Jesus, bago simulan ang kanyang ministeryo, ay nag-ayuno ng 40 araw at umalis doon na puno ng kapangyarihan at autoridad.
Gaano karaming mga sagot ang natigil na naghihintay para sa iyong pagkilos? Handa ka bang isakripisyo ang iyong laman upang palakasin ang iyong espiritu? Anong uri ng mga tagumpay ang mapapalampas mo kung naiintindihan mo ang tunay na kapangyarihan ng pag-aayuno? Ngayon, isipin na ang iyong buhay ay naka-unlock. Isipin na nakikita mo ang kamay ng Diyos na kumikilos ng may puwersa, nagwasak sa di nakikitang mga pader at nagpapanumbalik ng mga nakalimutang panaginip. Ito ay posible. At ang unang hakbang ay ang pag-unawa na ang pag-aayuno ay hindi isang bargain sa Diyos, ngunit inihanay ang iyong puso sa kanyang puso. Ang malaking tanong ay, handa ka na bang dumaan sa paglalakbay na ito? Habang sumusulong tayo, ilalantad natin ang mga misteryo na ginagawang pinakamabisang sandata ang pag-aayuno laban sa mga nakaharang na pagpapala. Manatili sa akin dahil ang paghahayag na hinahangad ng iyong espiritu ay malapit nang ilabas. Upang maunawaan ang lalim ng sikretong susi na ito, dapat muna nating tingnan ang pag-aayuno bilang kawalan, kundi bilang pagbibigay kapangyarihan. Naisip mo na ba na madalas tayong puno ng mundo na walang puwang para kumilos ang Diyos? Ang pag-aayuno ay isang pagkilos ng pag-alis ng laman. Sa pagsasabi ng hindi sa iyong katawan, sinasabi mo ang oo sa espiritu. Bawat pagkain na naiwan, bawat pagnanais na nasakop, ay isang tahimik na sigaw na umaalingawngaw sa espiritual na mundo. Ako ay umaasa sa iyo, Panginoon, ngunit mag-ingat, ang pag-aayuno ay buhay. Nangangailangan ito ng layunin. Ang pag-aayuno para lamang sa pag-aayuno ay walang saysay. Bawat pag-aayuno ay dapat may direksyon. Pagsisisi, paghahanap, pagsira sa tanikala, pag-iyak para sa mga sagot. Kapag nag-ayuno ka ng may malinis na intensyon, ikaw ay nagiging isang nagliliyab na palaso na tumatagos sa kadiliman. Pakiramdam mo ba ay malamig ang iyong mga panalangin, na halos hindi umabot sa langit ang iyong mga salita? Marahil ay oras na upang hayaang ang pag-aayuno ang maging apoy na magpapainit sa iyong pananampalataya at magpapagatong sa iyong mga petisyon. Handa ka bang magsakripisyo ng pansamantalang kaaliwan para makatanggap ng walang hanggang kaluwalhatian? Isipin si Josaphat.
Nang palibutan ng mga kaaway ang Huda, hindi siya tumakbo sa mga alyansa ng tao. Nagpahayag siya ng pag-aayuno para sa lahat ng tao at tumugon ang Diyos sa isang supernatural na paraan. Naiisip mo ba ang hindi nakikitang mga digmaan na magwawagi kung ngayon ay lumuhod ka at ibinuhos ang iyong kaluluwa sa harap ng makapangyarihan? Marami ang nagdadala ng mga pangako, ngunit kakaunti ang handang magbayad ng halaga ng pagtalikod. Ang lihim na susi ay simple ngunit makapangyarihan, mas kaunti sa iyo, higit sa Diyos. At sa prosesong ito, ang bawat kadena ay naputol, ang bawat hadlang ay nahuhulog, at ang bawat nakabara ay napapawi. Ngayon, magpahinga ka na. Ipikit mo ang iyong mga mata at tanungin ang iyong sarili. Anong mga bahagi ng aking buhay ang naharang? Ano ang handa kong isuko upang i-unlock ang mga ito? Kung nararamdaman mo ang Espiritu ng Diyos na nagsasalita sa iyo, ibahagi sa mga komento. Ang iyong karanasan ay maaaring ang spark na nag-aapoy sa pananampalataya ng isa pang kapatid. May isa pang sikreto. Ang pag-aayuno ay isa ring sandata ng espiritual na pakikidigma. Pinapahina nito ang kalaban dahil inilalagay tayo nito sa isang posisyon na lubos na umaasa sa Diyos. Kapag nag-ayuno ka, nagtatago ka sa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan at hindi nakikita ng mga pinakagalit na pag-atake. Nais mo bang matagpuan sa lihim na lugar ng kataas-taasan at higit pa, ang pag-aayuno ay nagpapadalisay. Kung paanong ang pilak ay dinadalisay ng apoy, ang ating kaluluwa ay dinadalisay sa pamamagitan ng pagtalikod. Lahat ng hindi lumuluwalhati sa Diyos ay nagsisimulang sunugin, alisin, dalisayin. Inaanyayahan ko kayo ngayon na pag-isipan anong mga dumi ang gustong alisin ng Diyos sa aking buhay. Handa ba akong dumaan sa apoy ng paglilinis? Magkomento sa ibaba, ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng mensaheng ito at tandaan, sa pamamagitan ng pagsuko, nabubuksan ang langit. Ang susi ay nasa iyong mga kamay. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong paglalakbay.